niyo ngayon mga Ang daming puno dito sa amin kaya maraming ano, maraming lamok. Marami yung lamok pang So ito na nga mga friends, lumipat kami. Yeah. It's that first day of first grade, that cute girl, your third day That backpack, that snapback you've had since the third grade The first time you got laid, the worst time you got played It hurt, but you're okay, you learned from your mistakes Your friends back in high school, we thought we were so cool We'd steal Jack, my dad's dash, and drink the whole night through The first time you first moved, that's new job, a new roof New student, made new friends, a new start, a new you I guess things could be worse, dad's in sales and my mom is a nurse Yeah, family yeah, comes first, remember all the Glad that you can look back at a good past Happy that you have that I like living in the past It's that time that you got caught, you snuck out and forgot. Your parents were so mad, but man she was so hot. That time you got too drunk, the first time you blew chunks. It's okay, we all drank too much when we're too young. The first time you held hands, your first time in romance. You thought you had no chance to still last her to dance. That time that you moved out, your parents were so proud and waving goodbye, they held back their tears somehow. Your all vibes are the same, but we go So yun mga friends, habang ginagawa ko itong pagwawalis na ito, naisip pumapasok kung dito sa isip ko mga friends, ah, sana pagdating ng araw, pag unti-unti na yung natutupad yung mga pangarap ko, ah, pag gusto kong lumipat, kung lumipat man ako ng ibang lugar mga friends, na titira namin, iyo ko ng mga ganitong setup mga friends, ah, sobrang mabato, sobrang okay lang naman yung mga ano eh, yung mga ang tawag dito yung mga halaman saka yung mga puno okay lang yan basta huwag lang yung mga ganitong sit up yung sobrang matutulis yung mga bato kasi minsan nga ay hindi lang pala minsan ano madalas madalas pala madalas nadadali dito si Shai Shai mga prince kasi si Shai Shai alam nyo naman <clears throat> bata yan mahiling tumatakbo takbo yan tumatalon talon kaya malimit talaga siyang nadadali sa ano yung eh, natalisod dun sa matutulis na bato mga prince ilang bises na yung ano eh uh, nagkasugat dito sa noob. ta lalo na dito sa dibdib. Da, ilang beses na yung nagkasugat talaga, da, panayan iyak. Dito siya nadadali mga friends eh. Kaya gusto ko yung ano yung <coughs> nasa paligid ko mga friends yung mga ano eh. Sana, sana yung flat yung ano yung yung bakura namin mga friends. Yun yung pagsisikapan natin mga friends. So, okay. ang kaming nyo, uh, Tan at i-follow nyo ako dito sa ano, Facebook Facebook page ko mga friends. Kay Eliel Perez at saka sa pamilyang mapagmahal. <clears throat> follow nyo rin ako sa ano, TikTok mga friends. Madali lang yan, Eliel Perez lang din. So, shout out nga pala kay ano Atan Alcoheres din sa Liloan mga friends. Uh, salamat din sa panonood sa video na to. Maraming salamat. Uh, Happy New Year sa ating lahat mga friends. So, hanggang sa muli mga friends. Bye. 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 See ya. See ya. Bye. <laughs> See you guys later.